Malapit na raw maubos ang lahi ng green sea turtles o pawikan kaya protektado ang mga ito ng batas. Pero sa video na eksklusibong ipinadala sa News 5, makikita na inuulam ang mga naturang hayop sa isang karinderya sa Cebu. Grace Lee, ikwento mo.
Sa cellphone video na ito na ipinadala sa News 5, makikita ang pagluluto sa isang karinderya sa Cebu City. Sumbong ng concerned citizen, endangered species ng green sea turtles o pawikan daw ang niluluto.
Pure gyud na siya nga pawikan, kuya.
Marinig pa ang tindero na kinukumpirmang purong pawikan ang kanilang tinda. 70 pesos daw ang kada order ng ulam. Sa isang araw, umuubos daw ang nasabing karinderya ng 15 kilong pawikan. Sa Magallanes Street, talamak ang bentahan ng baby pawikan. Sa tindahang ito, 250 pesos ang bentahan sa bawat pares ng green sea turtles. Pwede raw umabot ng kasing laki ng plato ang mga ito. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, mahigpit na ipinagbabawal ng batas ang pagpatay at pagbebenta ng mga hayop na malapit ng maubos ang lahi gaya ng green sea turtle. Pangako nila, aaksyonan nila ang problema.
Atong i-deputize sila.
Ide-deputize natin sila.
So part silang deputation order kining pag-conduct o kining.
So part ng kanilang deputation order ang pag-conduct at pag-monitor periodically.
Posibleng makulong ng hanggang 12 taon o pagmultahin ng hanggang 1 milyong piso ang sinumang mahuhuli nila. Grace Lee, News 5.